Narito po tayo sa pwesto ng Ate Baby ko. Alamin natin kung meron ng pong paggalaw, pag-angat ang mga gulay. Katulad po ng ampalaya, talong, siling panigang, sitaw, at Taiwan. Ayan po si Ate Baby. Ate Baby, isang magandang umaga. Yan. Mukhang masiglang-masiglang katawan ng Ate Baby natin. Ha. Ate Baby, magkano na itong mistisa to, di ba? Magkano na ngayon?
20 asking, natuloy ng 18.
Ay, lalo pa yatang bumaba, ano? Ayaw nang umangat. Yan na, mura pa rin po ang ampalaya. Kala ko umangat na. Eh, yung Taiwan natin.
Taiwan, 1-1.
Ayan, medyo steady lang eh, no? Steady ang presyo. Ay, yung sitaw natin, ayan eh.
Eh, naalis na yung iba, 50, 45.
Ayun, medyo umangat naman siya, 50, 45 yung sitaw po natin na. Ang variety natin, Negros, pati
Eh, yung negro, 35 tawad. Eh, gusto ko yung 40.
oh, 55. Kaya gaganda naman, oh. Oh.
Ang tigas.
40 ang ano, tawad.
Ang gusto ko.
Asking. Ang gusto mo, yon.
Tawad 35.
Okay. Tinawad 35. Eh, yung panigang natin ngayon.
45 na tuloy.
45 na tuloy. Medyo, yun, maganda na rin. Eh, yung Bulacan White.
Eh, nga, 55.
Ah, 50.
Ay, 50, 45.
Ah, 50, yan. Eh, yung talong natin, ba't talong yun?
150 lang ako nagbigay ng
Ah, totoo ba? Anong talong to? Napakamura.
mucho, kaya lang ngayon matigas.
Oh, 150 daw yung mucho ngayon. Napakamura pa rin ang talong ni Ate Baby. Ayan po, medyo, yung iba, medyo gumagalaw ng konti, pero marami pa rin ang mababa. Salamat, Ate Baby. Dito po tayo sa isa pa nating ate, pero matanda ako sa mga ito, eh, kaya pero tawag ko lang ate. Alamin natin kay Ate Sally ang presyo ng kanyang sophia, sigarilyas, kamote, at ayan, meron pa siyang tawag dito, ampalaya. Good morning, Ate Sally. Kamusta na po yung presyo ng mga gulay?
Pa rin po.
Ganun pa rin, na walang pagbabago. Eh, katulad nitong sophia natin.
8 lang po turing dyan, ayaw.
Ay,
6 lang ang tawad.
katulad nito, 8 daw yung turing ni ate, ano. Tapos, 10 ang turing, 6 tinatawaran. Napakamurang Sophia. From 20, 35, ngayon, 10 na lang. Tapos tinatawaran pa. Kawawa naman talaga yung ating mga kaibigang farmers. Kailangan may magawa tayong paraan para umangat.
Kaya lang po, hindi po siya tumitinag eh.
Oo nga eh. Bakit ba? Ay, dahil napakadami ano. Katulad yun ano.
Sobrang dami po ng supply.
Ayan po, isa po sa dahilan talaga. Sana wag magagalit yung mga ano. No. Napakadami po kasing supply. Alam niyo naman po yung law and supply and demand. Pag napakadami, mababa. Pag konti, mataas. Eh, yung sigarilyas natin.
Eh, 100 Turing ngayon, wala pa pong benta.
Ayan, ito medyo umaangat. O, 100 pa lang. Turing niya na. Sa iba yung pipinong puti.
Sa kabila.
Ayan. Eh, yung kamote natin puti.
Eh, yun po, 45 po yung big.
45 yung big. Yan. Medyo bumaba dahil nasa 50 plus. Medyo marami pa rin dating ng gulay at ano, sali, ano.
Madami.
O, kaya hindi pa rin siya angat na.
Nakakaiyak.
O, lalo na yung farmers, kawawa naman, ano. Pero damay na rin kayo dun, ha.
Hindi po, hirap din po kami sa pagbebenta.
O, damay na nga rin kayo. Dahil kasi walang, ano, eh, bibili, ano.
Ayaw pong mabili eh.
Kasi sa ibang lugar, marami din ganyan, ano, mura. Ano ba ang palaya to?
Mistisa po yan.
O, mistisa, medyo di siya malaki, magkano yung ganyan?
15 po, ayaw pa.
Ayan, tingnan niya, natatawa lang ako dahil kasi nga napakababa, 15, ayaw pa raw.
15.
Ibig sabihin, 150 per bundle dahil 10 kilo siya. Ayaw pa rin sa ano, kunin ng 150. Kung tutusin eh, dapat eh, nasa ano yan eh, 60, 70, ano.
Segunda lang dapat.
Oh, yan, segunda lang, ano. Okay, marami ate salamat Ate Sally. Sana nga umangat na yung ano natin, mga gulay.
Ala po kasing buyer, isa, walang buyer, madaming supply, ayan.
Ayan. Unang maganda, walang buyer. Tapos pangalawa, maraming supply. Kasi yung mga buyer natin siguro sa ibang lugar, napakarami din mga gulay sa kanila. Kaya, matumal yan.
Matumal, kaya matumal, ayun po.
Matumal. Yan na yung mga reason kung bakit ano.
Gustuhin man namin magbenta ng mahal, ay hindi po talaga kaya ng mga
Oh, baka hindi mabili, ano.
tumal po.
Ayun. Kaya, yan naririnig yung mga farmers ha, sa mga sakadora natin dito.
Kaya binababa lang namin.
Talagang mahirap ilabas ng mahal. Gusto nga daw nilang ibenta ng mahal, baka lalong hindi mabili.
Lalo po tayong lugi.
Oh, ayan. Okay. Salamat, Ate Sally.
Salamat po.
Yan po, may dumating pa po siyang sigarilyas. Oh. Dito tayo kay Sweet. Alamin natin yung bonitong ampalaya, siling paniganyan, dami. Okra, beans, meron din siya. Ayan po, napaka-sexy po ni Madam Sweet ngayon. Madam Sweet, magkano yung type, ano natin, sinigang? Asking price.
45 po.
Oh, medyo maganda-ganda na rin. Maangat ba ng konti, ano?
Opo.
Oh, maangat-angat naman ng konti. Sana nga, umangat na pala ng todo. Kawawa yung mga farmers natin. Eh, yung okra.
Okra, po.
Ayun naman ang ano, pangit doon. Dapat umangat pa siya. Eh, yung beans natin.
Ano po, benching ko?
25, 250. Ito, biro ng okra, 100, isang bundle. Eh, yung bonito mo, 20 ang ating ano. Medyo mura pa rin yung mga gulay dito sa ating baksakan. Salamat, Madam Sweet. Dito kay Rosa naman, may nakita tayong ano, talong. Rosa, anong talong to? Magkano yung propelica ngayon? Sakit naman yun. Napakababa.
Pasakit sa first time.
Oh. Ay, ano ba yan? Ayaw na umangat talaga. Ito may mani si Rosa.
Nag-ano na nga lang.
Rosa, yung mani mo?
Ay, ang mani ko po ay 60.
60, yan, 60 per kilo.
Nangitim na nga lang yung mani ko, kaya
Ay, maitim daw yung mani niya, nangitim daw yung mani niya.
hindi naghugas.
<laughs> Salamat. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Today is August 26, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin sa pagtatanong ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo sa ating video kung magkano po ang asking price. Tandaan nyo po ha, ang itatanong natin, napakalinaw po, asking price lamang. Hindi pa po yan ang final prices. Kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po naka-update po tayo sa presyo ng mga gulay dito araw-araw. Lalo na po sa mga kagulay natin dyan, mga kaibigan nating farmers, and of course sa aking mga kapwa Cabanatueño. Subscribe po tayo kung di nyo pa na-subscribe ang ating channel. Pwede din po natin bigyan ng isang magandang like habang pinapanood po natin ang ating video para po sa suporta. Kaya samahan niyo na po mag-update ng mga sariwang gulay na nakikita nyo dito sa ating video. Tandaan niyo po, dito lang po yan sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center na nasa Barangay Magsaysay Norte, Palengke ng Sangitan. Kaya tara let's, samahan niyo na po akong mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Kapitan. Ay, Kapitan ani Kagawad Ato. Alamin lang po natin yung kanyang saluyot. Di ko po siya makunan dahil pinagpapawisan eh. Kung si Ato, magkano ngayon yung saluyot mo ngayon?
12, 10.
12, Po, yung talbos ng kamote.
8.
8. Yung ano natin, mustasa.
Tamang presyo na ho. Mustasa po, ang tingi po niyan, 25, 20.
20, 25. Eh, yung papaya natin.
Ay, papaya po, 10.
10. Napakamura pa rin ba?
Napakamura ho ng mga gulay namin.
Eh, yung pipinong bakla.
At pino po, 10 din po yan.
10. Yung bonito natin ang palaya.
Bonito, 25.
25. Ay, yung siling panigang.
Ay, mababa po, 35 lang po alis namin.
35. Yan. Ayan po ang mga gulay ni Kagawad Ato ng ating barangay Caudillo. Isa pong masipag na kagawad soon to be. <laughs> Yan. Ayan po, time check po natin. Alas 9:30 ng umaga pa lang. Patuloy pa rin po ang pagdating ng napakaraming gulay. Kaya yung presyo ng gulay natin naapektuhan. Pag maraming dating, panigurado, walang daan.
Walang daan.
Ayun, sabi na ni Madam, walang daan at mura yung mga gulay. Dito tayo kay Ate Sel. Tanong natin kay Ate Sel. Ito yung pinakamasipag na sakadora dito sa atin. Ano eh. Oh. Ate Sel, magkano ngayon ano natin, kalamansi ngayon? Good na good.
Good na good po.
Oh. O, tingnan nyo.
600, 500.
Ultimo kalamansi, napakababa.
Baba na rin po.
600, 500. Marami rin kasing supply, ano?
Oh.
Eh, yung bonito mo, Ate Sel.
Bonito po, 15, 10.
15, 10, napakamura din. Eh, yung, oh, yun, si Ate Sel na nagsasabi, minsan di pa na mabili.
Minsan di pa mabili.
Eh, yun.
Patolang kine, 10, 8, 7, 6.
O, yan. Eh, yung upo,
Upo ho, yung malaki talaga, 7.
7.
Yung alanganin ganyan, 5 piso hinihingi.
Ay, ano ba yan? Kawawa naman yung mga farmers natin, pati mga sakadora. Eh, yung pipino bakla mo?
Yun ang bakla po, 100 sa bundle.
100, isang bundle sa Taiwan.
Taiwan po, mga po, 120, 1,
Ito lang medyo maganda na pirmis eh. Etong sitaw natin ngayon.
30 po hiningi ko dyan, di pa mabili.
Lalo na yung sitaw na lalo bumaba. Dati nasa 100, di ba baba ng 100 eh, no? Ngayon, napakababa. Salamat, Madam Sel. Kawawa talaga yung mga farmers, pati yung mga sakadora natin.
Kano Taiwan?
Yung idol si Boss Ed ko, nagtatanong ng Taiwan. Ere, mga domino talong na pag maghahanap ka ng talong na domino. Dito, ayan, ay sarap naman ng ulam nila. Magkano po yung domino natin ngayon?
Ano po, asking namin 20.
Oh, bumaba din, 25. Talagang medyo minamalas-malas ang ating mga farmers ngayon. Dami rin kasi, oh. 25. Ay, ito. Sandali. Dito, tanong natin yung mais. Alamin natin kung ano to, dilaw o puti. Madam, ano yung mais natin? Dilaw, puti? Ay, magkano po yung puti ngayon?
380 po.
O, 380 po. Ngayon naman, walang dilaw. Dati lagi meron din dilaw. Ngayon, puti naman ngayon ang meron. 380. Yan.
Ito, ang ganda ng sigarilyas ng ate nito.
Po.
Ate Ine, good morning. Ganda ng sigarilyas mo naman.
Good morning po. Opo.
Magkano sigarilyas natin ngayon?
90 po asking namin dito.
Ha?
90.
O, 90. Saan ba galing yung sigarilyas natin?
Bumaba. Sa Bongabong po.
Native lang ba yan? Native.
Opo,
Yeah, ito, native variety. Ay, yung money, magkano ngayon?
Mani po, eh, asking ko po ito eh. 40 kilo, 30 kilo.
Oh.
1.
Napakamura naman.
Bumaba, opo, ayaw.
Tandaan nyo asking price lang po yung sinasabi ni Ate Ini natin.
Opo, asking price.
Ano? Kawawa naman si Ate, ano, yung mga farmers natin, Ate Ini, ano? Napakamura ng mga ano.
Bumaba?
Ay, minsan kasi, kaya minsan ayoko magtanong dahil nalulungkot ako, napakababa eh.
Nakakalungkot.
Sana magkaroon tayo ng pagbabago sa presyo. Salamat, Ate Ini. Bukas sana magkaroon na. Talagang mahirap magtanong. Kahit ako eh medyo, kasi nga, ang laki ng gastos po ng mga magsasaka. Yung unang-una daw, baliwalain niyo na po yung pagod nila, pero yung ginagastos nila sa fertilizer, yung sa mga gamit, naku, abono pa ang labas. Tapos yung sa tao pa, yung binabayaran nilang taong aani, siyempre meron po yun, may bayad yun. Hindi po libre yun. Eto, may pechay. At ini, pechay mo, bagong dating, magkano yan?
Opo. Ano pa ang asking po ng peche? 20.
25. Pero maganda po yung pechay ni Ate Ini, oh.
Yung mani,
25. Yan, bagong dating, oh. 25. Sabi nga ni Ate Sally, gusto niyang magtaas, nilang magtaas, kaya lang baka hindi sila mabilan. Kasi nga walang mga biyahero, unang-una walang biyahero. Pangalawa, siguro yung mga pinanggagaling ng mga biyahero, napakarami rin gulay sa kanila kaya walang pumupunta medyo biyahero ngayon dito sa ating baksakan. Pero kung tutusin talaga, maganda yung ano, maganda yung ani ng mga gulay. Siyempre marami, kaya lang ayun nga lang, napakamura. Dapat dito meron tayong standard na presyo, yung marami man ng gulay, konti man ng gulay, dapat may standard na presyo. Ganon talaga ang presyo. Kung sa akin lang, ako nga lang po ang masusunod, sana ganon, may standard tayong presyo, dumami man o umunti ang gulay. Ganon pa rin ang presyo, di ba? Kung sa akin, para walang talo yung farmers. Ere, itong kamatis natin, maganda rin yung kamatis, oh. Ganda ng size, oh. Boss Ed, magkano na ngayon yung asking price?
Asking natin lang, 40.
Oh, tandaan niyo po tinatanong ko, asking price lang, o renta po.
Asking, 40, Diamante.
Diamante po ang variety niyan at ang sakadoro po, si Boss Ed, ang aking idol. Yan. Salamat, Boss Ed.
Alay original nating idol, eh, ala.
Wala ako. <laughs> Si Sir John. Oh, wala yung original. Ito meron tayo dito ano, labong.
Kuya Noel, magkano yung labong natin ngayon? Asking price. Oh, 150, 150 po per bundle ng isang labong. 10 kilo po yan. Ha. Ang tandaan niyo po, ang tinatanong ko ay asking price lamang. Paulit-ulit po tayo dyan. Dito sa idol ko, yung gwapong binata dito. Boss, good morning. Yan, meron tayong local na sibuyas na puti. Magkano yung ganito natin? O, 650, 10 kilo po yan. Ay, yung pula natin, 55. Eh, yung D1 natin, D1 ba yun? Same lang, oh. 550, 650. Eh, yung kanso natin bawang, 600, ilang kilo yon? Yan, ito ha, naghahanap ng jowa din to. Naghahanap pala daw siyang jowa. Baka may makakursunada sa inyo. Salamat, boss. Dito tayo sa kanyang katabi, sa Gulay Bagyo. Yan. Tagal ko rin din, no, na-interview. Ay, may isa pong magandang bisita tayo ngayon dito ng ano, sa kado. Ito po isang masipag na tindera doon sa kabila, sa palengke. Oh. Oh, ngayon, andi dito po sa Baksakan, alamin po natin yung kanilang mga asking price. Tandaan niyo po, ang tatanong natin yung asking price lamang is subjected to change po yan. Depende po sa pagtawad ng mamimili kung tatawad. Magkano po yung repolyo natin, madam? Asking price, isang bundle.
230 po.
230. Eh yung sayote natin, 230 din.
230 rin.
Yung patatas natin, 480.
480.
Tingnan niyo naman yung interview ko, napakaganda. Oh, yung pechay natin, magkano? Isang kilo.
35.
35, bali 350 ang per bundle, ano?
300.
O, 300. Eh, per, yung ano natin, itong green natin bell, 150 sa lemon.
80.
Eh, magkano yung isang bundle natin cares ngayon?
700.
700. Sa beans natin.
80.
Yan. Isa pang tanong, madam. Madam, ba't kayo ngayon andi dito?
Dito na po ako na destino eh.
Dito na na-destino. Kasi madaling araw pa. Anong oras ka nandun sa kabila dati?
849.
O, 8 ng gabi. Hanggang madaling araw, hanggang umaga, ando doon yan. O, hanggang umaga ng alas 8 ng umaga, ando doon yan. 8 to 8, ano? Nako, ngayon, dito ka na muna ngayon. Okay, pagbutihan mo, madam. <laughs> Salamat. Ayan. Ay, minsan nakakahiyang mag-interview lalo na pag hindi mo ka-vibes yung mga sakadora, sakadoro. Minsan kasi hindi sila nagsasabi talaga ng presyo ng mga gulay nila.
At medyo siguro nakakahiyan lang na magsabi sa akin. Kaya ito, si Kuya Ading. Isa po sa kaibigan natin at masipag na sakadoro, si Kuya Ading. Kuya Ading, anong variety ng kamatis nito?
Yan po, diamante.
Ito yung diamante, pahaba ng diamante.
Dito pa po ano yan, kaya
Nueva Ecija ba ito? Ayan, meron na pala sa Nueva Ecija. Magkano po yung asking o yung touring lang?
35 po na.
Ayan ha. Tandaan niyo po, diamante from here sa Nueva Ecija, 35 po yung asking price nila. Salamat. Ayan. Ayan. Dito tayo kay Boss Ron Ron. Ron Ron. Boss Ron, magkano yung Taiwan Sea natin na bid ngayon?
Big po, 650.
60?
650.
Ah, 650. Asking price lang po yun, 650. Eh, yung medium natin?
500.
500. Size small?
250 po.
250. Ayun po, ang tinanong po natin ay ang kanilang asking price. Salamat, boss. O, time check po natin, 10:55. Patuloy pa rin po yung pagdating ng mga gulay. Walang humpay na pagdating ng mga gulay. Kaya talagang mababa ang presyo. Low and supply and demand. Sobra-sobra sa supply, bumaba. Kaya nga sana nga ako, dapat yung meron talaga tayong presyo, mababa, marami man supply o konti man yung supply, dapat ganun pa rin yung presyo para hindi alanganin sa ating mga kaibigan farmers. Kasi pag maraming supply, talong-talo talaga yung mga farmers natin. Eh. Ang ginawa lang ng mga farmers natin, magsipag, magpuhunan. Ayun lang ang ginawa nila, pero natatalo pa rin sila. Sana nga po meron tayo talagang saktong presyo ng mga gulay para hindi naman matalo yung mga kapwa, mga farmers natin, kaibigan. Ere kay Louie Boy, alamin natin yung presyo ng gabing galyang. Louie, magkano yung gabing galyang natin ngayon? Itong malaki.
Yan po, 32.
32, yung maliliit niya, yung mga ganito.
Ay, yung full size po.
Oh, 60.
Opo.
Tapos yung ating patolang palikpik.
Ayan po, 10. Yung gold na tuloy.
10, yung good na tuloy, 10. Mura pa rin.
Opo.
At dito tayo sa aking best friend.
Kuya, mane, mga gusto mane.
Sige. Best friend, magkano yung ano?
Mane po ng Vietnamese yan.
8.
8, napakamura.
Sitaw, 30.
Nako.
Puso ng kaluluwa, 17.
7, 7,
Luyang pansawsaw sa bagong, 70.
7.
Napakamura, no?
Kamote, yun, 70.
Anong pagbabago ang gulay?
Medyo bumaba pa nga dahil kasi nga maraming supply, ano?
Ala, tinatapon na lang sa ibang lugar yung
Oh. Sana nga ano, meron tayong kakong batas na marami man o konting dating ganun ang presyo, ano? Pwede ba yun?
Hindi po pwede po eh.
Hindi, kaya nga, hindi nga po pwedeng ganun eh.
Hindi rin bibili ng buyer.
Oh, hindi rin, ano? Ayan. Kaya,
<laughs>
oh, ang sinusunod natin, law of supply and demand talaga, no?
Demand po talaga. Pagka maraming supply,
Oh,
mababa.
mababa.
mababa. Pagka walang supply, yun.
Ayun.
Ngayon ka magganyan, best friend, para makita ng mga nananim na talagang hindi nagsisinungaling ang mga sakadora.
Kaya, ayan, yan, talaga, talaga.
Mataris ang sakadora ngayon.
Talaga, batares.
Okra nga, 3 piso.
Ayun, okra, hindi pa mabili.
Ala, hindi pa mabili.
Hindi pa mabili, ayun, no?
Kawawa naman yung mga sakadora at farmers. Lalo na yung farmers, kawawang kawawa.
Kawawa sila, kawawa rin kami.
Oo nga. Yan po ah. Ito, tanong natin anong mais to. Bunso, anong mais yan? Dilaw ba? Magkano yung dilaw? 20. Napakamura rin. 20 po yung mais na dilaw. Kita nyo naman, oh, tambak-tambak yung gulay. Ang dami pang dumadating. Ere, mustasa. Magkano dyan mustasa? O, 30. Sa ating pechay.
2.5.
2.5, mura din. Eh, anong talong yung propelica ba yan?
Opo, Porpelica.
Magkano yung ganyan?
20 po turing namin pero ayaw nila, mababa.
20, ayaw pa. Talagang napakamura lahat ng ating mga gulay ngayon. Ay, yung siling talbos natin ganun, no?
Depende po sa itsura. Meron pong 90, may 100.
Ah, yung good na good, 90, yung 100, ganyan, ano. Ayan. Okay.
Kumuha dito si Kuya oh.
Salamat.
30 si Kuya.
Eh, sa kaibigan ko, may nakita akong pipinong puti. Yung, ito po yung kinukunan ko, yung idol ko. Nakatalikod pa yan at tagilid na yan. Idol ko yan. Idol, magkano yung pipino mong puti? Oh, napakamura. Idol, gumaganda yan katawan mo. Ala, ano eh, Bong Revilla eh. Nakita mo ba si Bong Revilla sa City Hall? Ganyan na ganyan yung katawan eh. Ah, parang hinulma sa katawan mo, ano? <laughs> Ito po yung idol ko dito. Ang daming gulay, ano? Mura. Tanong natin yung luya ni, ano, ni Tonton. Boston, magkano na yung luya natin ngayon?
Pero ganito ano, 1, 2.
1, 2, medyo mababa yata ngayon, ano?
Wala akong medyo, ano eh, wala akong malaki. Wala akong big eh.
Malaki, oh. Eh, pero yung pinakamura natin, magkano?
Pinakamura po. Ganyan lang po, 100 po.
100, ayan. Ayan po, kay boss. Ah, Tonton, kung hanapin niyo po yung pwesto niya, ayan lang po yung exit, oh. Malapit sa exit.
Lapit lang ano.
Okay. Salamat, Boston.
Salamat po.
Dito kay Madam, may nakita akong sampalok ko. Madam, magkano ganito yung sampalok natin?
550 po.
550. Eh, yung stick po natin?
350.
350. Itong Sophia po natin?
13.
13. Yung puso po?
Puso 170.
170. Yung gabing galyang po?
Yung pula po 60. Yung puti 62.
Oh, 6. Mas mahal yung puti, ano? Maraming salamat po. Ayan. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo. Sa ngayon po, medyo nakakaawa po ang ating mga farmers, gumagastos ng malaki, nagpapagod ng todo para lang makaani ng maraming gulay. Ang system naman po, medyo mababa ang presyo, kaya wala tayong magagawa, medyo talo sila. Eto, alagbate. Ito lang po nagtitinda sa nagtatanong ng alagbate. Magkano po sa alagbate natin ngayon?
Sige po, 25, 20.
O, 25, 20. Siya lang po yung nagtitinda ng alagbate dito sa nagtatanong ha. Yan, araw-araw naman po meron po siyang tindang alagbate. Isa pa po bago tayo maglas. Nalimutan ko pong itanong itong supremang kalabasa. Ito kay Madam Susan. Magkano na kaya ang kilo ng ating supremang kalabasa? Yan.
Eh, paano nga eh, ala.
Ayan.
Sampo?
May kausap.
Good morning, kuya.
Good morning, San. May kausap ka kanina. Magkano yung ano natin ngayon?
Alin po?
Kalabasa, 1 kilo.
Ay, naku, ganun pa rin po, kuya.
Ayan.
17.
Mababa pa rin. Pati po kalabasa, mababa pa rin. Kawawa talaga yung mga farmers natin, pati sa Kadora. Ayan, medyo maganda nga yung ani, maraming gulay, mababa naman ang presyo.
Naman pong Sophia, nasa 10 piso.
O yan, tingnan niya. Ay, ay.
Alam ko po, mga 10.
Salamat. Ayan po mga kaibigan, narinig niyo po yung mga asking price ng mga gulay. Dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, nasa Barangay Magsaysay Norte. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.